Kuya Alex, gano, ilang taon ka nang naglalaro ng basketball?
Alam nyo, mula pa ng 7 years old ako, naglaro na ako ng basketball.
Naglalaro ka na ng basketball.
Number one talagang libangan ng mga Pinoy. Bawat kanto, may basketball court. Ikaw, Mama Karla, <laughs> nakita kita nung <laughs> parang ikaw yung coach doon, ha?
Oo, totoo yan. Hindi. <laughs>
Gaganon-ganon ka pa. Ikaw, ano?
Alam mo, sobrang OA ako manood, kaya ayaw ni Daniel nanonood ako ng game niya.
Saka,
Okay, ay bakit mo nasabing walang hiya? Ano nangyari?
Eh, may mga insidente na talagang personal yung ano niya eh, para sa kupunan namin, sa team namin. Actually, yung isang tao niya o player niya, lumipat sa akin dahil nga rin sa istorya na tinuturo niya.
Ay kayo daw ay ginagawa niyong hanap buhay ang pagpapaliga.
Ay, hindi naman po. Eh, lang po ang ano nila, ang gusto nila.
Okay. Gaano na kayo katagal na coach, Coach Alan?
Matagal na po, mga 7 taon na po.
7 taon na kayong coach.
Gusto niya yung uniforme, makuha niya agad. Player ko po yung dati. Tapos lumipat po sa kanya. Eh ngayon po, gusto niya, yung uniforme niya, alam niya kulang pa yung pambayad namin sa tahian, gusto niya madaliin.
Tanong sa inyo, dahil madalas daw kayo'y nagsusolicit pero wala namang ligang nagaganap.
Ay, meron naman. Meron po. Kaya nga po may pinaglalaruan eh.
Meron yung iba.
Ayun po yung po pinagkakalat niya, na wala raw nangyayari.
Kasi yan...
Wala raw ano.
Kahit gumawa ka pa ng 10 kabutihan, gumawa ka lang ng isang sablay, wala na yun, tatatak na sa mga kabataan yun.
Dinadagdagan niya na ho yung kwento. Kasi nga,
So ang coaches ba sa tingin mo, katulad ni Coach Alan, may favoritism?
Oh, yung mga kasabwat niya.
Mga kasabwat niya saan?
kasabwat mukha mo.
Mga kasabwat niya saan?
Binubulsa nila yung qouta eh.
ko.
Ano ba yan?
<laughs>
Kailan ba yung next na liga nyo? May paliga ba kayo?
September 15 darating, meron kami.
May paliga na kayo. Oh, may mga sponsor na.
Sa ngayon, wala pa.
Oh, sponsor ko na yung team mo, ha?
Pero kung... Oh, salamat po.
Okay, sponsor ko rin yung team mo.
Thank you po.
Ano ba yung pinakamahirap pa-sponsoran, Kuya Alex?
Ha? Ano?
Ano yung mahirap?
National team eh. Kami
Uniform.
Oh, so
barangay ano lang.
Mahal ang uniform.
uniform na tayo.
12 yan. Uniform yan dapat.
Okay, uniform na tayong dalawa.
Sige.
Okay.
Thank you po. Salamat po.
<laughs> At saka sponsor na ni Daniel Padilla yung rubber shoes nila. So, ngayon, gusto nating marinig, 'di ba, na katulad nito, sports to eh. So, dapat talaga, ugaliin nating maging sports. Huwag kang pikon, lalo na mga lalaki kayo. At ang magandang samahan ay parang basketball lang yan. Matutong mag-pass the ball para makascore ang koponan. Dahil tandaan natin, teamwork is the key.